Sa unang tingin, kargado lamang ng sako ng mais ang truck na ito sa Barangay Kakilingan, Cordon, Isabela noong Lunes, November seventeen. Pero nang siyasatin ng mga pulis ang laman nito, kargado pala ito ng mga kahoy na nara. Yun pala, nakatakda itong ipuslit at dalhin sa probinsya ng Bulacan. Ang modus na ito nabisto ng mga pulis matapos hindi magtugma ang bigat ng karga sa idineklara ng mga sakay nito.
May paparating nga po na isang ah, truck na kung saan napansin nga daw po nila na ah, itong nilalaman nitong truck ay mabigat. So pinara po nila ito, sir.
Sa pagsisiyasat ng mga pulis, nasa higit walong daang piraso ng kahoy na nara ang laman ng truck. Nagkakahalaga yan ng apat na milyong piso. Sinubukan pa raw ng pahinante ng truck na suhulan ang mga pulis pero hindi ito umubra.
Napaisip po sila. So tinanong po nila kung anong nilalaman nga po nitong kanilang ano, itong kanilang truck. Ang sabi po, ah, sako ng mais. Yun po ang sinabi, and kung alam po natin yung word na kusot.
Mm-mm.
Yan, yan po kasi yung ano, yan po kasi yung nabanggit po nila. And then tinanong nga po nila kung may papeles ba yung bibiyahe po nila. Ah, wala ho silang maipakita.
Ang mga sospek, kabilang sa higit sa anim na pung mga individual na nahuli mula sa apatnapu't tatlong anti-illegal logging operation na ikinasa sa buong Rehiyon dos. Sa bilang na ito, higit isang daang libong piraso ng board feet na mayroong kabuang halaga na higit sa eight point four milyong piso. Pero malaking hamon pa rin sa Police Regional Office two ang pagsawata sa pagpupuslit at pagputol sa mga puno. Babala naman nila sa mga magtatangkapang magpuslit ng mga kahoy.
Sa pananangkang panunuhol nga po no, ng isang individual sa mga kapulisan natin, isang ano to, isang patunay na ang serbisyo ho ng kapulisan hindi ho nabibili at hindi po dapat ipagpalit.
Ang illegal logging, direktang paglabag sa Presidential Decree Number seven zero five o Revised Forestry Code of the Philippines. Bagay na isinampa na sa dalawang sospek na haharapin sa kasong bribery. Jose Robert Inventor, R N G News.